Nakakapagod naman mag-abot.
Ngayon ko nga alam tumulong Aling Maliit eh. Dan, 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 dan. <laughs> Napakabilis naman. Dandahan lang, dandahan! Oh! Lima, tapos iba. At ang nanalo, Team Girls! Upo, upo! Hi guys!
Hi guys! Ready, ready na ba kayo sa palaro namin ngayon?
Mamaya guys, magpapalaro kami at ngayon naghahanda kami ng aming gagamitin para sa palaro, di ba Sakmo?
Yes! Yes! Kaya mga bata, maghanda na kayo!
Kaya mga bata, maghanda na kayo.
Tara, tingnan natin ang mama nagluluto doon. Let's go! Ito ang mama nagluluto na ng chicken. Yan. Charan!
Madami kayong palaro mamaya, mga bata.
Kaya guys, abangan niyan, di ka ma. O, paluto ng chicken mo, oh.
Oo.
Ito yung papakain namin sa mga bata, guys. Tapos pansit, magluluto pa rin ng mama.
Ready, ready na akong manalo ng pera, pambibili ka ng mga candy at chocolate.
Ang kaya ka nabubungi, tamang ngipin. Tingnan ngipin, tingnan ngipin. Ano sana, bungi ka na?
Hindi.
Hindi pa! <laughs>
Guys, meron din kaming palaro ng pukpuk palayo.
Yan guys, oh.
Yan.
Nilalagyan ng candy. Tapos lagyan ng harina, ha?
Look, ay, oo, lalagyan ng
Harina. Lalagyan harina. Pag pinukpok, edi sabog. <laughs> Eh, luto na po ang ating pansit at fried chicken. Yung tinatakal na ng mga mama.
Ah.
Magkano isang ano, isang ganyan?
Aba, mura lang to, mura lang.
Magkano to, ma? Magkano nga?
Mga 30 pesos lang.
30 lang to, guys. Hindi, joke lang, joke lang. Ito yung papamigay sa mga bata, guys. Oh, yan. Ito, oh, yan. Pansit saka chicken. Sana matawa sila dito. Hazel, maglagay ka na ba naman si Hazel?
Oo nga, tutulong na.
<laughs> Ano ba kakainin mo chicken ha? Huwag kong kakainin.
Dalawa agad akin.
Bawal ka Aling Maliit. Go, ma.
Pabili nga po isang takal ng pansit at dalawang pirasong chicken.
<laughs> Garnahin mo, bunso.
Pabirat.
<laughs> Pabili, pabili ka.
Garnahin mo.
Yun daw.
Oh, ay, Aling Maliit.
Para may magawa ka daw, be.
Dini ka sa tabi ko, dini ka sa tabi ko.
Isa-isa daw, guys. Isa-isa daw. Isa-isa pa daw itong anuhin. Ganyan. Yan, ganyan.
Ibigay mo sa akin, bunso, ha?
Yun. Bait naman ni Aling Maliit, oh.
Soro.
Si Hazel, eh. Kakainin ng chicken, oh. So, eto na nga, patapos na po tayong magbalot ng mga pansit at fried chicken. Yan. Bali, ang ginawa namin ganito is 40 pieces para sa mga bata, guys. Sana matuwa sila sa aming gagawin ngayong araw. At sana mag-enjoy sila sa mga palaro na gagawin namin. Kaya abangan nyo mga palaro namin.
Nakakapagod naman mag-abot.
Ngayon ko nga alam tumulong Aling Maliit eh. Ito na oh.
Diyan pa din sa lamisa.
Be oh, bigay mo sa mama yung lahat. So guys, eto, papunta na kami dun sa baba at, what do you go?
So guys, eto na nga yan. Ready ready na po kami. Yan si Aling Maliit, si Sakmo, si Hazel at si Hana. Tapos nandun ang mama. Yan, magpapalaro na po kami sa mga bata. Diga Aling Maliit.
Oo!
Sana mag-enjoy yung mga bata. Kaya tara, simulan na natin guys. Magtawag na tayo ng mga bata doon. Siguradong maraming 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 bata na nandoon, di ba?
Oo!
At eto na nga, nandito na nga pala kami. Ay, may design pa nga talaga ang aming paglalaroan eh. Mukhang excited na talaga ang mga bata dini guys. Sa 2:30 pa lang, naandini na oh. Nakakatuwa naman eh. Lalong-lalo na tong batang bibo na to. Sobrang bibo oh, nakakatuwa. Tapos napakataba din, di ba? Super cute. Hindi ko alam may dance showdown pala dito. Kanino bang mga anak to? Napakagaling naman sumayaw. Oh, sayaw muna, sayaw, sayaw, sayaw. At dahil dyan, may Pasko kayo na 1 million pesos. Joke lang. O tara, magsimula na tayo ng laro. 3, 2, 1, go! Dan, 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 dan. <laughs> Apakabilis naman. Dandahan lang, dandahan! Oh! Lima, tapos ibalik. Yun, kinamay naman. Yun, parang galing na to. Yun, yun! Very good. Nakatabingi pa yan, partida. Yun! Ito yung wala na. Yung team na to, wala talaga kadadaya. Ulagan, yaman. Yun! At ang nanalo, Team Girls! Oh, 20. 20. Ang dami kong 20, no? Hinanda ko talaga to para sa inyo. Yun. Ready na ba? Go! Salin, salin, salin!
Salin! Salin mo! Salin! Salin! Salin!
Kaya kinain. Dugi ako kinakamay.
Sumalok doon, dali. Sumalo ka na. Bilis! Doon!
<laughs>
Upo, upo! Salok na natin! Dali na! Oh, sumalo ka nang sumalo. Oh, dali, Mika! Dahan-dahan! Upo, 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 upo!
Time's up! Time's up! Time's up! Time's up! Tama na, tama na. <laughs> Tama na, tama na. Time's up. At ang nanalo, Team Girls na naman. Ay ayaw magpahuli ng matatanda guys. Kaya ayun, nagtry din sila nitong baraha with harina.
Game, game na, game. Game na!
Panoorin nyo, tingnan nyo.
In 3, 2, 1, go! Ayusin mo, Tare! Ayusin mo yan!
Kamay sa likod, kamay sa likod.
Bumaba ka, Simon.
Ay, naku.
Bili, matatalo kayo, tanga.
Yo! Oh, di ba? Ayaw din nila magpahuli sa mga larong ganto. Teka lang, lahat ng matatanda, 31 ang laro natin. Sana mag-enjoy din kayo sa palaro na gagawin namin, ha. O siya, back to mga bata. Laro na ulit tayo. Next game, harina na may candy. Simulan na natin. Na ba?
Game na! In 3!
Salin!
In 3, 2, 1, go!
Yan, ganyan! Kaya, ganyan! Yan, usog!
At ang nanalo, Team Girls ulit! Congratulations! Ang next game, puto ka ng lobo. Sino kayang mananalo dito? In 3, 2, 1, go! 3, go!
Walang hahawak sa bote. Walang hahawak.
At ang nanalo, Team Girls na naman. Congratulations! Na.
Thank you.
Eto na, magsisimula ng pokpok palayok. Lahat ng batang babae may chance na pumalo sa ating palayok. Sino kaya makakapalo nito? Tingnan na lang natin. Ay, mukhang nahiya na si Ineng. Oh, next naman, next. Ay, nahiya din si Ineng. Next naman, next.
Oh, palo, palo, tabi ang bata, tabi ang bata. Oh, palo, oh, palo, oh. Oh. Muntik na siya mabasag. Yan, ito naman, ito naman, ito naman. Oh, palo. Palo, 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 palo. May konting crack, may konting crack. Lakad! Ayan! Tama na, nakatatlo na palo eh.
Diyan na, Miss.
Palo! Konti na lang, konti na lang. <laughs>
Say, diretso pa, say!
Palo!
Say, isa pa! Wala pa, wala pa. Alin!
Yan, <laughs> go konti na guys. Dami 50. Dami 50 oh. Kitang-kita eh.
Oh, wala na, wala na. Wala na.
Oh, diretso!
Diretso, diretso!
Grabe, nakdalawang pukpok na mga babae pero hindi pa rin mabasag ang palayok nila. Kakainip na ha. Abay, nag-aantay ang mga lalaki na makapukpok eh. Bali, dalawang palayok nga pala guys, sa babae tsaka sa lalaki. Pero sa babae hindi pa rin nasisira. Ang tagal, pukpukin na yan.
Mahina!
Ayun na nga, hindi ko na-videohan yun oh, may nakabasag na pala. Agawan ng mga bata eh. Sayang, sena na naman sila. Oh, mga lalaki naman.
Diretso! Diretso!
Palo! Palo!
Andyan! Baka makatamang bata!
Oh, tabi, tabi! Yan!
Oy! Aba! Oy, iba!
Palo! Palo!
Palo mo na!
Diretso! Palo!
Oy! Oy, yung malalaki! Oy! Oy! Oy!
Hindi pa tapos, hindi pa tapos. Grabe, wala pa rin nakakapukpok ng palayok, guys. Nakadalawang ulit na silang pumukpok pero wala pa rin talaga. Panoorin ulit natin sila kung paano pumukpok.
Yan, dito sa part na to, basag na ang karaoke ninyo. Oh, congrats sa nanalo! Abay, kalahati lang nabasag mo diga, kaya 50 pesos dun sa isa. 50 pesos din kasi nabasag niya yung kalahati. Oh, congrats sa inyo. Sana happy kayo. Grabe, nakakapagod pero sobrang sulit. Sobrang saya din. Kaya ngayon, tara, mamigay na tayo ng loot bag at magpakain na tayo sa mga bata. Bale, ang mga bata makakatanggap ng pagkain, soft drinks, loot bag, and 50 pesos! Sana happy kayo ha. Thank you sa inyo, grabe. Sobrang saya natin ngayon. Once in a year lang to, kaya sulitin na natin. O, pila muna ng ayos! Grabe, salamat sa lahat ng nakilahok. Salamat din sa lahat ng tumulong. Oh, wait lang, ikaw nag-subscribe ka na ba? Ala eh, mag-subscribe ka na sa amin. Para lagi kang updated sa buhay namin, di ba? Malay mo ikaw ang mapili para mabigyan ng tablet. Oh, wait lang, marami pang mga bata. Mamigay muna tayo ng pamasko sa kanila.
Kita nyo naman, di ba, sobrang happy nila. Tapos happy rin ang kanilang mga magulang. Kaya thank you! Grabe guys, sobrang nakakapagod palang magpaganon, magpalaro sa mga bata. Pero nag-enjoy ba kayo?
Yes, kahit di nabigyan ng pansit.
Aling Maliit, nag-enjoy ka ba?
Oo!
Ba't ka kasali pa? Hindi ka naman talaga kasali eh. <laughs> Ay, meron din loot bag eh, tsaka 50 pesos. Ang dalawang ito. Hindi naman sila kasali. <laughs>
Wala lang akong pagkain. Thank you sa suporta!
And don't forget to
Like, share, and subscribe!
yun lang, bye-bye!
Bye!